Mga pangit! Ah! Ano naman mo diri mga pangit?
Ay, kabis!
Pangit!
Kabis!
Pangit! Ah! Ano naman mo diri?
Mao nang nanglibak sa mo, bish.
Ha?
Ano naglibak? Atong upat.
Oy, dili amo ato, amo ato, amo ato.
Ako man to, ako man to. Amo ato.
Ah.
Amo ato, amo ato.
Amo ato, amo ato.
Amo.
Totoo, takang gigil niya ito boy na.
Ala, mao na sila, bish.
Ala kalami.
In fairness, gwapa kayo. Gwapa ka, bish.
Agay, sakit kayo.
Sorry, bish. In fairness, gwapo kay sila.
Samot na kung nakablo. No?
Ay, diyan ko pa. Sabi kayo.
Pangag man to.
Pag, pwede na na.
Na sila'y bag-o na lalaki.
Upo, gyapon. Ala, ni bish. Ano na tong tanaw ni bish?
Tago-tago sa ta. Tago-tago sa ta karon. Kay tora sila.
Ato na siya i-joke ko, Mister
Yes! Yes!
Dawa sila, upat sila. Dawa ta.
Dawa!
Bish, kadungog di ako nang niya sila, bish.
Alabas! Kalame, kalame.
Nautgan na akong miyaw-miyaw diri, bish. Wala!
Ah, wow, narawa kaya ta, bes.
Wala, bish.
Ala, ay.
Wala to sila, bish, yo.
Ala, oy, kalami sa mga boys. Alami kay bes. Ako kagwapo kayo, bes, ay.
Sabay na nang bish, kay basig madunggan ta ba ay saba.
Post part, post part.
Ala, kalame. Uy.
Nagulo man mo diha. Nangita mo mga boys?
Oh, bes. Nang labay mga boys.
Asa man sila? Ha?
Na dito, unahan.
Ay, saba lagi, bish, ay saba.
Sure ba?
Oh, na na, guys.
Na, day?
Lawi kay sila, bes.
Ay, kalamyan na, uy.
Upat na sila,
Lawi kay sila, bes.
Upat sila kabuk.
upat sila, bish.
Di ba tulo raman sila ato?
Upat na sila, bish.
Ala, kalamyan na, uy.
Lawi kayo.
Jo Jokoms!
Mga gwapo kayo kayo. Ah! Joke sa ron.
Kalame!
Kalawe, kalawe.
Wapo nga mga boys, uy.
Mga pangit!
Mga pangit. Ah! Ano naman mo diri mga pangit?
Ay, kabis!
Pangit, pangit.
Kabis!
Ah! Ano naman mo diri?
Mao nang nanglibak sa mo, bish.
Ha?
Ano naglibak sa mo ah?
Ano naman mo dire?
Akong bro, bish, bro.
Ama naman tulong. Oy, kabalo mo gisundan na mong mga boys.
Namin gisundan boy.
Hoy, amo atong diri boys, tong upat.
Nga naman.
Oy, dili amo ato, amo ato.
Ako man to, ako amo ato.
Amo ato. Amo ato. Amo ato, amo ato.
Amo ato, amo ato.
Amo, ato!
Amo ato.
Hilo.
Hoy!
Kajut lang! Kajut lang ba? Kajut, kajut lang ba? Kajut lang, kajut lang, kajut lang!
Ayaw ba? Ayaw ba?
Saman.
Palay sa mo dire.
Saman.
Saman gyud.
Saman na gyud.
Tatay plano.
Sa may plano na.
Paminaw, paminaw.
Unsa may plano na to ha?
Magkuan ta. Iba pa ta ka boys.
Oh. Kalame, kalame, kalame.
Lami. Kalami.
Nabili mo man to.
Ito lang tabangan ng isa ka boys. Ay boy.
Murag na isaan ni magpaubaya. Uli lang guro, uli lang guro dito oy.
Dil tabangan na lang namong isa.
Wala madawat.
Ah, kagwapa na ako. Amuan na lang tong isa.
Ata mo yung patabang sa ila.
Oh, sige, ilang isa tag tag isa dayon ta atong tulo.
Fish.
O sige daw, padulong na sila, padulong na sila.
Wala man diri bay.
Kita na mong mga boys.
Hoy, amo atong bibi boys, tong upat.
Nga naman.
Oy, dili amo ato.